Hello! Sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Naka-live ako dito sa Hoa Tahiti Shore Tiki Bar. Dito sa may Barangay Buliasnin. Hello sa ating mga kapamilya at mga kabarangay sa Barangay Buliasnin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Si D J Myong ay nandito muli sa Hua, ano ito? Hoa Tahiti. Hoa Tahiti Shore sa may Tiki Bar dito sa Barangay Buliasnin. Kasama ko si Tita Susanase. And supposed to be magka-coffee kami, pero wala palang coffee. Uh, meron lang dito mga tequila, beer, flavored beer, at mga iba't ibang mga beverages. Yan. So inunahan na namin si Jeline dahil uh, uh, parating daw si Jeline. Welcome sa Pilipinas. And pretty sure ikaw ay uh, inahintay na dito sa Hoa Tahiti. So samahan niyo po akong ikutin natin itong Hoa Tahiti. Yan. Ito yung uh, lugar nila. Napakalapit po nila sa dagat. Dagat na po yan. Yan. Dagat na yan. Yan. Yan, nakikita nyo yan. Dagat po yan. Tapos dito, may mga... Ang lakas ng ano nila. Makaka-copyright ako nito. May upuan dito. May design na bangka doon. Pahinaan lamang natin yung audio dahil baka tayo ay ma-copyright. Tapos meron din ditong mga table kung saan pwede kayong lumupagi. At meron naman kayong aupuan dyan. Yan, unan-unan. Dito meron din dito. Pwede kayong lumupagi dyan. Pahinaan natin dahil naka-live ako. Ha, pahinaan daw ng kaunti. Maka-copyright ako. Yan. So ito yung kanilang, uh, anong tawag dito? Yung kanilang bar. Ito sa ating barista. Inatimpla na ang ating barista. Naka-live ka sa Marinduque News. So ano pangalan ng barista natin?
R J po, R J.
Si R J. Hi R J. Kaway-kaway naman R J sa mga <laughs> kapamilya. Anong pronunciation nun? Hua?
Hoa po, Hoa.
Hoa. Hoa Tahiti Shore Tiki Bar. Dito sa Barangay Buliasnin, Barangay Boac, Torrijos, Mar- ay, Barangay Boac, Marinduque. Torrijos ako. Ayun si Chong. Hi Chong. <laughs> Ayan si Chong. Welcome. Oh, nakita yung ano, napakita mo dyan, Chong. Naka-live ako. <laughs> Ayan. Tapos dito, nandito sa pinaka-center long table nila, yung kanilang, yung mga option kung saan pwede kayong uh, bumili o pumili ng inyong iinumin.
Ng inyong iinumin sa gabing ito. Sa gabing ito, ano yan? Kanino order yan?
Jamingo po, Jamingo.
Jamingo. Yan, Jamingo sa ating barista na si R J. And uh, ano-ano ba yung mga karaniwang ino-order dito, R J? Ano yung bestseller mo? Alam kong bestseller, Chong ang may-ari nito. <laughs> Oo. Yan, si Chong nasa likod.
Bukod po sa akin, Eri po ay Jamingo.
Uh, bukod daw kay R J, ah, ito, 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 yan, ito.
Ito po yung Jamingo ang
Ito, ito talaga lagi ko ina-order dito. Jamingo ang tawag. Napakamura po nito. It's just sixty pesos only. Tapos ay uh, sulit na sulit na. Actually, sold na sold na ako dito sa Jamingo nila. Sabi ni Chong kanina, ito daw yung bestseller nila. Talagang ipinagmamalaki. At siya mismo yung uh, nagtimpla para yung lasa ay kasing sarap niya. Yan. <laughs> So, so ang tawa ni Chong, ayun si Chong. What time po bukas yan? Ito pa'y bukas ng alas kwatro? Alas kwatro ng hapon hanggang...
Monday to Friday po, four, four P M
Oh, sige, sige. Isa si R J. Alas kwatro ng hapon ang bukas, Monday through Friday. Pag uh, Saturday and Sunday, eleven A M So, eleven A M to one in the morning o madaling araw.
eleven A M po.
<laughs> Ay, sino? Wala akong salamin, syempre, hindi ko nakikita. O, teka.
Jamingo.
Pero, kapag ka ano, ah, yung Monday to Friday ay, hindi, anong oras ang tapos?
four P M po.
One din, ah, one din.
one A M din.
So, one din. So, syempre, nakita natin si Raul, ang uh, dikana. Dikana. <laughs> Ang dikana. Hindi ba pala? Yan. Si Raul, mamaya kausapin natin. Tapos, ito, makikita niyo mga kababayan, napakaganda ng design. Yan, ito. Ang pinakamaganda dito, yung sa hapon, hindi ko pa natatry, pero I will gonna try it maybe one of these days. Uh, kasi gusto, ano ata dito, maganda ata dito ang ang uh, ang uh, sunset. Yan, ang sunset. So nakita ko dumating si Raul. Nasaan kaya ang boylet ni Raul? Ayaw pang ipakita. Hi Josh! Oo, sumama lang ako kay Tita Susan dahil, uh, by the way, magbibigay po ako ng update mga kababayan dahil kanina kakatapos lamang na aming meeting, pinangunahan niya ni Speaker Go- uh, Congressman Lord Alan Velasco. Uh, ito po yung paghahanda naman para sa nalalapit na uh, Holy Week at napakadami at napaka uh, ang dami suggestion ng ating uh, congressman at da- ang dami niyang gustong mag- mangyari ano, and hopefully sana magmaterialize po lahat yon sapagkat kailangan na natin buksan ang lalawigan para tumaas at lumakas ng muli ang ekonomiya ng atin pong probinsya. So, ang pinaghahandaan na po yung mga nakatakdang aktibidades para sa nalalapit naman na Holy Week. Yan. So, pero bago yan, tayo po muna ay uh, mag-ikot-ikot dito sa Hua. Hua. Ah, Hoa. Hoa Tahiti. Ho.
Alat, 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 alat. Hoa. Ang ibig sabihin ng Hoa, friends.
Meaning friends.
Oh, anong salita ang Hoa?
Tahitian.
Ha?
Tahitian.
Tahitian. Saan ang galing naman yan? Saan mo pinag-iisip yan? Ano, Chong? <laughs>
Because I've been there in the Caribbean.
Ah, I see. So, ito pala.
Polynesian, kaya alam ko yung Hoa.
Oh, I see. Very interesting. So, Hua meaning friends. Ah, kaya pala itong lugar nila very friendly. Yan. So, pagkita mo, si R J, nakangiti. Si, ano to?
Jolo.
Jolo. Si Jolo Hermosa ba yan? <laughs> Jolo. Si Jolo <laughs> Hermosa.
Jologs!
Si, kalimutan ko. Si Tito Siso, ah, si Tito Nelson of course. Nandito sila and Tita Susan.
Professor.
And si Professor, uh, hindi yan, doktor na yan. Doctor Raul Magkamit ang dekana. Na ajay wala. <laughs>
Hindi kasi kaya tinawag sa magkamit.
Oh.
Makakamit niya lagi yun.
Yan, sa lahat. So, si Tito nag-order ng Red Horse. Tito, ah, ubos agad ang iyong in-order. Dagdagan na pa si Tito Nelson. Siya naman ang magbabayad dito. Huwag mahiya. <laughs> Tapos tayo naman po ay nag-flavored San Miguel Beer para sa isang uh, masarap na samahan. Paring R J, ilagay mo na nga ito sa aking baso at mag-cheer kami ni Chong. <laughs> Yan. So of course, hindi ko makakalimutan si Allison sapagkat siya lagi ang nakatoka sa inyong lingkod. <laughs> Kapag ako'y naparito, si Allison. Yan. Oh, sina M C R C, Marinduque Central Ridings Club. Oo, mga kasama natin yan dati nung kita nandiyan pa sa Maynila, nakakaabot tayo ng Batangas, Tagaytay, et cetera. So papunta daw sila dito bukas. Sino ang presidente ng M C R C ngayon? Sino ang presidente? Oh, Manny Ledesma, shout out sa iyo. And ayan na, tinitir, natira na ni R J ang ating inumin. Yon, dinali. Wala bang pa ganun yan? Ayan, wala. Siya ang ating uh, barista sa gabing ito. Ayan. And of course, Tito Nelson, the Fraternal Order of the Eagles Philippines.
Paano pag, paano pag tinawag mo siya, nakita mo, nagulat ka? Si Sir Raul, oh.
Philippines Eagles si Tito. Hi, Ruby Olivario Florido. Special shoutout po sa inyo. Yan. So, ito, marami na ditong mga kabataan na nag-chill doon sa area doon.
Tapos kompleto yun, pag bumida si Rafa.
Yan. Tas, doon ang C R nila. Doon, doon ang C R. Tapos ito ang kanilang uh, ang kitchen. Yan ang kitchen nila kung saan nandun si Tita Susan. Yan, nandiyan si Tita Susan sa kitchen. Tapos ay si... Ito, ang pabatiin natin si Raul sapagkat ay unders... Ito, ate partner ata dito si Raul eh. Raul, harap ka. Si Sir Raul. Sir! Gusto pang halikan eh. No? <laughs> Lapit lang. Ito, imbitahan mo naman yung mga kababayan natin.
Imbitahan mo naman na pumunta dito sila sa Hoa, ha?
Punta po kayo dito.
Ano?
Punta po kayo dito.
<laughs> Ipabebe itong lintik na ito. <laughs> Joke lang. Hoy, dali na. Hoy. Oh. Oh, sabi, ayaw niya magsalita, pero nainom siya mag-isa. Ayan. Samahan niyo naman po si Raul. Kung hindi ka mag-ano, manawagan ka na lang ng katipan. Raul, o sige. Manawagan ka lang ng katipan. Mm. <laughs> Niloko si Raul. But anyway, wow, naga, naga-isa-isa ng inom siya. Yan po ang kanyang baso. Saan niya kabayan? Ako, cheers tayo. Akin flavored beer. Ayan. Here tayo. Ha? Huwa pala yun. Huwa. Huwa ako ng huwa. Yung pala huwa.
Oh, meron. Yan pala may tsura pala yan, oh, huwa.
Ayan oh. Huwa. Ang ganda ng baso nila. Ano?
Sa Tahiti yan eh, Tahiti.
Tahitian daw. Ang dami alam nito. Ang ganda ano? Ang ganda. Yari ka friend. Myong M M R sa lagi yung kasama mo na. <laughs> Lagot ka M J, nanonood wala. Sorry, M M R S, hindi pala yon. M C R C.
Tawagan mo yung mga na ano.
Sorry po, sorry, sorry. M J Sota, kabayan, parekoy. Punta kayo dito.
Yung mga cesarean, tawagan mo. Punta ka dito sa Tahitian.
<laughs> Sabi dito, warning, no stupid people.
Ano ba Tahitian?
Yan, ay, yan ang boss nila dito si Chong. Ayan, no. Yan si Chong, oh.
Oh, punta yung mga cesarean dito, Tahitian.
Busy busy si Chong. Sorry M J Sota, mali ako. Kala ko <laughs> yung, yung ano. So but anyway, ah, ang kagandahan po dito sa totoo, kaya kami po ay napapadalas din dito. Hindi po ganon kamahalan ang kanila pong mga pagkain at ang mga tinda po nila dito. Could you imagine yung in-order ni Tita Susan that is just uh, sixty pesos? Meron din sila ditong fifty pesos lamang. Tapos yung kanila mga pagka, yung sandwiches nila, mura rin at dalawa pa. Diba? Ito pakita pala natin.
Saka yung mga naninigarilyo, malumuha kayo.
Ito. Oy, sa mga daya pong nanonood sa inyo.
Our famous is the jerk chicken.
Ayan. So, jerk chicken, talagang napakahilig ni nitong si Chong sa <laughs> Silent R ba to? <laughs> Ay, hindi. Silent K ba to? Silent K? <laughs> Jerk chicken, jerk, jerk chicken. Yan. That's two hundred pesos only. And then grilled pork chops, Kadon Pica, one hundred fifty. And then itong mga appetizer po nila, seasoned fries, one hundred fifty. Beach spam burger, cinnamon tuna sandwich, hotdog kebabs, pork mini, ano yun, skewers, and spam. Ito yung na-order ko dito. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Beach spam burger. At saka yung kanilang Hawaiian beef franks. Masarap din po yan. Two pieces na po yan. So napatak lamang na ilan, magkano ang isa? Di ba? Magkano yung tito? one hundred seventy-five divided by two.
Alin?
Oo nga, sabi ko, nga din may gusto to. <laughs> Loko-loko ito. So, mura lamang siya. Yan. And then, yung kanila mga beverages, yung in-order ni Tita Susan na Jamango is only sixty pesos.
Bali, ano lang siya?
And uh, may soda rin sila, and Four Seasons, et cetera. So, pwede kayong ma- Teka.
eighty, eighty-seven.
Eh, di ba, ang dami niyong mga ganyan. Halim, ha? Cocktails din. Pero wala kasi dito. Pwedeng i-order sa inyo, i-request sa inyo. So, ganun ang sistema mga kababayan. So, kaya, uh, may mga cocktails din po sila dito. Sabihin nyo lang kung ano yung gusto ninyong uh, orderin. And then, uh, ipiprepare sa atin yan ng ating mga magigiting at mga nagagwapuhang mga barista. Masangayon ba doon si, si Chong? Masangayon ba doon si Chong? Oo. Masangayon si Chong. <laughs> Yan. So, yan mga kababayan, kami po yung mag-enjoy. Tita Joy, ah, magpa, pwede po kami picture, ay videohan. Videohin daw po kami. Yan. Tapos, yan. O, siya po ng videographer natin. Tapos ay kitay mo daw. Yan. So, cheers, Raul. Punta ka dito, Raul. Sir Raul. Tara, lapit ka dito.
Huwag mo tawag ng si Raul.
Si Raul pala. Mahal pala. Kaya sabi ko lang, first name lang. Raul. So, para sa isang samahan na matagumpay. Ito, cheers tayo. Ah, uh, ang laki ng ano. Yan. Oh. Ganda rin. Para sa isang saks matatag. Lapit-lapit ka daw dito at hindi ako maririnig dyan. Na at sa katagumpayan ng uh, Hoa Tahiti Shore Tiki Bar.
Ay, ang sarap.
Buti na lang hindi ko na-pronounce Tiki Tiki Bar. <laughs> Tiki Bar. Dito po sa Barangay Buliasnin, Boac, Marinduque. Magtungo lamang po kayo dito. Monday through Friday, ang bukas nila alas kwatro ng hapon. Natatapos po yan ng ala-una ng madaling araw. Pagkatapos, during um, uh, Saturday and Sunday, ang bukas nila eleven o nine. eleven? Tama. eleven. eleven ng umaga hanggang alauna ng madaling araw. Ito yung na-order ko po dito. Yan. Ah, uh, ano nga nito? Beef something. Beef.
Hawaiian beef frank.
Ayan, Hawaiian Beef Franks for only one hundred seventy-five. So, magkano lamang napatakang isa?
Kaya pag ikaw ay gutom, kumain ka, makakahawa ka, Hawaiian yan eh.
Napakamura. Oo. So, eto, mukhang masarap ito, promise. Natikman ko na ito nung unang punta ko dito sa Hua.
Focus mo naman yung Hawaiian.
Ah, uh, oo nga ni.
At hindi ito pranks, ha?
Uh, hindi yan Franks.
Kaya, <laughs>
Totoo po talaga yan. Totoo talaga yan.
So, one of their best sellers.
It's a prank, no.
Apart from the owner. Seller, Chong Seller. <laughs> Ayan.
Kaya asenso to, dahil ang may-ari, seller na, negosyante talaga.
So, again, para sa isang, Cho, oh, kaya nga niya, no loss pa.
O, seller na, wala pang lugi.
Walang loss, walang lugi.
Kaya no loss.
Ano?
Ay, naku.
Oh.
Sana, no? Sana.
Oh, dahil dyan, cheers para sa katagumpayan ng Hua, Hua Tahiti.
Ta sa mga cesarean, punta ka dito kasi Tahitian ito.
Kuha ng ano mo, drinks mo, Chong, at mag-cheers kita para sa isang matagumpay na samahan. Ano, lapit ka dito, Raul.
Wait, kunwari. Wait, kunwari, mainom ako.
Tahitian. O, di ba?
Maraming tahi, tahi-chan.
<laughs> Tahitian.
Tahi-chan.
Kumuha pa kita rin, ha?
Oh, cheers.
Yan, cheers! Raul pa rin eh naman din eh.
Oh, huwag ka, suplado yan.
Ang suplado nito.
Wala sa mood ngayon. Oh.
Baka pagod.
Naka-live tayo.
Layo kaya.
Oh.
Ngayon, ang layo dali.
Lapit lang tayo. Pwede mo lang. Ang lalaki ng baso.
Mama, nasa T V na ako!
Kaya,
Mmm! Ang sarap! Alam nyo, mga kababayan, kaya po ako nakaganito ng damit dahil diretso na po ako from office. <laughs> From office to Hua. Parang ang daming, ang daming beses ko na, parang pangatlo, pangapat ko na po. Pangatlong beses ko na ito makapunta. So, ibig sabihin lamang, ang pinakamaganda po dito, kaya ko na-appreciate itong lugar. Bakit? Kasi, after office, di ba, ang daming gawa, ang daming trabaho. Pagdating sa sentro, wala ka man lang mapuntahan na mapag-chill-chillan. Pero dito, natutuwa tayo dahil binuksan itong lugar, eh di nakapag-enjoy tayo bago tumulog, nakakapag-relax. So, kagaya po namin na nag-relax, aba, it's about time na mag-relax din po kayo para bigyan din ng, uh, sabi nga ay, kaluwagan yung inyong mga sarili. Sa kabila ng napakarami mga trabaho na ginagawa nyo maghapon, huwag kalimutan ho na bigyan din ng kaalwanan ang inyo pong kalooban. So with that, take over ko muna itong vlog ko dahil ang ating uh, nag-video ay si paring Jonat?
Jolo po. Jolo.
Jolo pala, si paring Jolo. Yan. Hello pa shout out Mare Caro. Yun oh. Asa na si Tita Susan? Oh, yan. Cholo. And si Tita, si Tito Nelson, ang aking uh, tatay in Boac, Tito Nelson Nase. Kaya pares na po kaming walang buhok. <laughs> Tito, kailangan mo na magpagupit. Oh, sige nga.
sarap. Ah, oh, ang...
Tito, kainin mo na yan. Laking subo. <laughs>
Mm.
Yum, yum.
Nom nom.
Yum, yum. Ano sabi nga na, Tommy Yum Yum Burger. <laughs> si, si, ano, Tommy, may Tommy. May Tommy, yan. Si Tito, pagod na ako.
Okay, picture daw ako.
Ako din.
Gusto ko itong yam-yam ko eh.
Yum Yum Burger.
Madali.
O sige. Yan. O, ma masubo daw si Tito. Sarap. Ang sarap ng malamig. Mm.
Mm, sarap. Mm. Ang kanilang uh, mm. Nagpa-picture din po kami. Alam mo, buti natuwa ako kasi ngayon. Pagpunta ko, wala masyadong tao. Usually, pag napunta po ako dito, napakaraming tao.
Thank you.
Mm. Ah, kaya medyo nakapag-enjoy po kita ng mahusay dahil wala masyadong tao dito sa kanilang <coughs> lugar. Pero kanina daw ang daming tao. And kahapon din kahit na ulan, daming tao. Mm. Ah, kahapon ba din? The other, the other, ano pala, the other day. The other day. Ah, tita, asa si Tita Susan?
Ito
Tulog. Oh, business na naman yung si Tita. Yan, so... Oh siya, Maricaro nanunood. Sino pa mga nanunood? O, tough fan pala natin to. Si Ana Risa Saludo Solo, G.
Isa pa akong Red Horse.
Macabiling, Jomer Libelo Erdani. Pa-shoutout po sa sa kulay timaw ninyong sleeves. <laughs> Hi! Si Merly Princess, si Ton G R, si Palustrelito, M J Sota, sino pa yung mga nanonood. Special shoutout po sa lahat nating mga kababayan na naka-tune in ngayon dito sa ating live feed. With that being said, ako naman Romeo Matac Junior pasamantala po magpapaalam dito sa ating live feed dito sa Hoa Tahiti Shore Tiki Bar, Barangay Buliasnin, Boac, Marinduque. Alright, pakita natin yung kanilang mga menu. Ito lamang po yan. Yan. Hi siya, pa-shoutout kay Arnel Villaruel de la Torre. Yan.
Punta na kayo sa Tahitian.
Tahichan. Punta na kayo sa Tahichan. Ito.
Mga cesarean dyan.
Tahichan. Okay, bye-bye guys. See you. See you soon. Love you all. Right. Oops, yan ang ating inamin ngayon. Flavored beer. Oh, meron pala daw mga ano, oh, si Tita Susan nandun, oo. Oh, ayan. Maraming pwede kang